Puno ba ng gas ang Jupiter? Mayroon ba itong lupa? Anong mga sikreto ang nakatago sa kailaliman ng Jupiter? Una sa lahat, ang diametro ng Jupiter ay umaabot sa isandaan at apatnapung libong kilometro. Ang dami ng espasyo nito ay sapat para maglaman ng mahigit isang libo't tatlong daan na daigdig. Ang densidad ng atmosfera nito ay sapat upang magkaroon ng limang libong kilometro ng mga ulap na binubuo ng napakaraming kakaibang puting ulap sa ibabaw. Ang mga ulap na ito ay hindi nakapirmi kundi mga buhawi ng gas na mabilis na dumadaloy sa Jupiter. Ang mga ito ay lumilitaw ng salaitan sa Jupiter. Ang temperatura rito ay umaabot pa sa mas mababa kaysa isandaan at apatnapu't limang degree sa ibaba ng sero. Sa bahagi ng maliwanag na kulay, ang ulap na anming ay umaangat mula sa ibaba at nagre-reflekta ng sikat ng araw, kaya ito ay nagiging puti at ginintuan. Ang mas madidilim na guhit ay ang mas malalim na bahagi ng atmosfera. Ang mga ulap dito ay may taglay na maraming sulfuric acid at nagpapakita ng kulay kalawang at amber. Ang mga buhawi ng gas na ito ay gumagalaw ng salungat ang direksyon. Ang bilis ay maaaring umabot sa daan-daang kilometro bawat oras na higit na malakas kaysa anumang bagyo sa daigdig. At mayroong isang napakalaking buhawi ng gas sa pagitan ng mga ulap ng Jupiter na tila isang malaking pulang bituin. Ang kulay kahel pulang buhawi na ito ay nananatili sa katimugang hemisphere ng Jupiter sa loob ng ilang siglo. Sa simula ng pagkakatuklas nito, ang dami nito ay sapat upang lamunin ang dalawa hanggang tatlong daigdig. Ngunit sa mga nakaraang dekada, natuklasan ng mga siyentipiko na ang malaking pulang banda na ito ay unti-unting lumiit at nagbago ang hugis. Ang sukat nito ay lumiit ng halos kalahati kumpara sa dati. Ngunit kahit ganoon, ito pa rin ang pinakamalaking bagyo sa buong solar system. Bukod dito, ang bilis sa gilid ng malaking pulang banda ng Jupiter ay umaabot sa anim na raan at apatnapung kilometro bawat oras. Ngunit ito ay halos tulad ng isang nakapirming bagyo. Subalit kung nais mong makatakas mula sa malaking pulang banda, kailangan mong umabot sa bilis na hindi bababa sa fifty-nine point five kilometro bawat segundo. At sa dalawang yugto ng kalendaryong lunar, mayroong walong malalaking buhawi ng gas na may diametro na dalawang libo't limandaan hanggang tatlong libong kilometro sa hilagang bahagi ng Jupiter. Ang mga ito ay pantay-pantay na nakapaligid sa isang napakalaking gitnang buhawi ng gas na bumubuo ng halos perpektong walong sulok na bagyo. Bukod pa rito, may ilang madidilim na ulap na lumulutang sa ibabaw ng mga ulap ng Jupiter na puno ng makapangyarihang mga buhawi. Ang kidlat na nalilikha ng mga buhawi ng Jupiter ay isang libong beses na mas nakakatakot kaysa sa mga kidlat sa daigdig. Pagkatapos ay makarating tayo sa tuktok ng Jupiter. Dito ay mayroong nakasisilaw na kulay asul na aurora. Ang lakas ng enerhiya nito ay daan-daang beses kaysa aurora sa daigdig.
Umiikot ito sa ilalim ng puwersa ng magnetismo. Ayon sa obserbasyon ng New World, ang aurora na ito ay maaaring umabot sa taas na libo-libong milya sa ibabaw ng mga ulap. At sa kailaliman ng Jupiter, ang temperatura ay mabilis na tumataas mula sa minus one hundred forty-five degree hanggang sa sampu-sampung libong degree. At ang malakas na compression ng Jupiter ay nagiging dahilan upang ang gas ay makompress at maging likidong nitrogen. At sa ilalim ng likidong nitrogen ay may kristal na may densidad na katumbas ng one point five na beses kaysa sa metal ng daigdig. Mahalagang banggitin na pinaniniwalaan din ng mga astronomo na sa kailaliman ng Jupiter, maaaring may napakalaking ulan ng diamante na halos isang metro ang diametro.